Handa ka na bang maranasan ang pinaka-exciting na road trip sa loob ng 3 araw?
Uy, lawak ko. Lawak ng dagat na yan.
Sa paglalakbay na ito, masusulyapan ang ganda ng mga tanawin, mga matatayog na bundok, makasaysayang lugar, at malawak na dalampasigan. Ang North Luzon Loop ay isa sa pinakakapanapanabik na ruta para sa mahilig sa motorsiklo at road trip sa Pilipinas. Isa tong epic na biyahe na sumasaklaw sa iba't ibang probinsya ng Hilagang Luzon mula sa malalamig na bundok ng Cordillera hanggang sa baybayang Ilocos at Cagayan Valley.
Welcome sa Batanes of the North!
Ang North Luzon Loop ay hindi lang basta biyahe. Ito ay isang epikong pakikipagsapalaran na magdadala sa iyo sa pinakamagagandang tanawin ng Hilagang Luzon. What's up mga sir? Good evening. Today is March 21, Friday, and kung mapapansin nyo, naka-gear up tayo. Naka-ready na rin yung mga bags natin. Shoes, riding pants, riding vest, goods na tayo lahat. And today, may pupuntahan tayong ride, or meron tayong gagawin ride. It's a 3-day ride. So day 0 today, tonight. So aalis kami mamayang mga 11 p.m. At mamaya pupunta na tayo sa meetup place natin kasama ang Road Wanderers plus isang bagong tropa. So yun nga, it's a 3-day ride. Matagal na namin itong plinano last year pa, and marami na ding nangyaring usog ng schedule dahil may mga natatamaan kami mga schedule sa trabaho at mga activities. Pero ngayon, tuloy na tuloy na. And sana mag-enjoy kami at marami kaming makuha na ng mga magagandang spots, and also sana ma-enjoy nyo din yung experience na ma-experience namin along the way. And yeah, so mamaya update namin kayo. Kita-kits!
So, papunta na tayo sa meetup place natin dito sa may Tayuman sa 7-Eleven. Si Tres nandito na. So, hintayin na lang natin si Geraldo tsaka si Tropa, si Tropang Mario.
Matapos mapag-connect-connect ang aming FreedCon para makapag-usap sa biyahe, ay nagdasal na muna kami para gabayan kami sa magiging biyahe namin sa loob ng 3 araw.
Was beginning is now and never shall Anywhere without it. Anyway. Go, let's go. Nadaanan na pala namin kanina yung Marilao, Bulacan. So far, hindi naman ganun ka-heavy yung traffic. Nakakalusot naman yung motor. Pero yung mga kotse, <laughs> medyo konting-konting patience lang. Hindi naman nakakairita kasi flowing naman yung traffic. So, yun. So expected namin dumating ng Ilocos Welcome Arc around mga 5:35 ayon kay Google Maps, pero siguro, oy, lubak! <laughs> Mga 6 siguro. 6 a.m. Yups. Welcome to Pampanga, boundary ng Bulacan at Pampanga, Apalit. 7-Eleven, first stop over dito sa Apalit. Time check, it's 12:44 in the morning. So may 4 hours pa kami bago makarating sa Ilocos Welcome Arc. Let's go! San Fernando na tayo. Time check, it's 1:45 in the morning. <laughs> Pipiyok pa. <laughs> Malapit na tayo, Tarlac banda. So, mga almost 2 hours, 3 hours na kami nagmamotor. Yung habang iba natutulog kami, bumabiyahe. <laughs> Ang lamig! Sobrang lamig! May truck, may truck ah. Let's go na. So, unang pag-gas up natin, 253 pesos. Mula Manila hanggang Tarlac dito.
So, umalis tayong full tank, no? Ito yung pinakauna natin Sa may Tarlac. Let's go.
Let's go, let's go, let's go. So mamaya bago kami pumasok ng Pangasinan, kailangan naka-vest na kami kasi merong checkpoint, or usually may checkpoint dyan na nagche-check kung may vest ba yung mga riders. So mamaya mag-stop over una kami ulit sa may bandang Anao? Saan ba yung part ng ano nyo? Tarlac? Tarlac. Ada? Yun. Basta yun. Yung bandang Kalarani. <laughs> Actually sa ano pala, sa wife ni Tres. So doon kami maghahanap. Ay, sa may 7-Eleven doon sa kanto. And magsusuot na kami ng vest. Mahirap na mauli. O nga pala no, si Gerald wala. Si Geraldo walang vest. Kasi
Hindi na ako sa video ko.
<laughs> bano. <laughs> Welcome to Paniqui, Tarlac. May joke ako. Gusto niyo mamarinig? Anong tawag kay Batman pag naging rapper siya?
Tawag kay Batman?
Oo, kay Batman. Pag naging rapper siya. Isipin mo muna. Wala mo. <laughs> Si Ret. Eh di, Paniki Minaj. <laughs> Hi guys. So ngayon nandito na kami sa Moncada, Anao, Tarlac. So ito yung parang third stopover namin bago kami pumasok ng Pangasinan. So pahinga muna kami. Si Tres, Geraldo, tsaka si bagong tropa namin si Mario Ocampo. Papahinga lang kami saglit. From Manila hanggang dito, so umalis kami ng Manila around mga 11 p.m. And then right now it's 2:51, mag-aalas 3 na ng madaling araw. At medyo nakakangawit na yung biyahe namin. Pero so far smooth. Dire-diretso naman yung biyahe. Wala naman kami masyadong nadaanan na sobrang traffic. Siguro dun sa may bandang Marilao, pero sobrang light lang, hindi naman masyadong matraffic talaga yung daan. Siguro dahil medyo umokay na yung NLEX, kaya ano yun. So yun. So yung gamit pala natin si Fury, Aerox natin.
So kanina nagpagas na tayo. 253 pesos. First gas natin from Manila. Full tank tayo umalis. Ayan. So update namin kayo mamaya-maya pag medyo maliwanag na.
Welcome to Ilocos. Diretso tayo, no? So, 2 minutes, ay, 2 hours out. Malapit tayo sa Ilocos Sur Welcome Arc, which is yung first stopover namin, ay first itinerary namin sa aming destinasyon. 2 hours. Lapit-lapit na.
Aringay Centennial Tunnel. Ito yung pangalawang checkpoint na nadaanan namin. So, sa unang checkpoint, hindi naman kami pinara. I mean, hindi na kami nagpakita ng driver's license. Pero dito, chinek. So, buti na lang hindi sinita si Geraldo dahil wala siya.
Uy, sinisira mo sa vlog mo.
<laughs> Hindi siya. Dahil ano, wala siyang vest. <laughs>
Pinabalo naman ako dun ah.
Kabado beto. <laughs> So, time check tayo. It's 5:41 in the morning and we are 1 hour and 15 minutes out sa aming first stop dito sa aming North Loop. Ang ganda oh! Solid oh. Time check, it's 6:05 in the morning and 1 hour na lang nasa Ilocos Sur Welcome Arc na tayo. So, napakaganda na umaga. Sana hanggang mamaya, hanggang matapos yung North Loop namin. What a nice view! Ang ganda ng sikat ng araw. Ito magkakasiluwet eh, no? Wow!
Touchdown sa Ilocos Sur Welcome Arc. And ngayon, kakain muna kami. Gutom na.
First meal ng araw ngayon. Kain tayong torta. Let's go. Ano yung order mo?
Parang adobo.
<laughs> Parang adobo. Ano yan?
Sakto.
Battery low. So, we are officially here sa Ilocos Sur. So, nakita natin dito yung arko ng Ilocos Sur. Uy! Ito yung arko ng Ilocos Sur. Hindi ko alam kung kailan ako huling nakapunta dito, pero hindi nakamotor. Siguro nakakotse. And kumain muna kami dito sa Chrissy Eatery. So, almost mga 250 plus kilometers yung nabiyahe namin, or 270 kilometers na yung nabiyahe namin, if I'm not mistaken. So, check natin. So from Manila, almost 344 kilometers na yung biyahe namin. Pero di pa natatapos dito yung adventure namin. So after dito sa Ilocos Sur Welcome Arc, dediretso na kami ng Vigan para doon naman mag pahinga. So dito, fast breakfast lang kasi hindi pa kami kumakain ng almusal. So kumain lang muna kami para magkaroon ng energy at pahinga ng konti. Pero tutuloy namin yung pahinga namin mamaya sa Vigan. And kita kita mamaya.
So from here, babiyahe pa tayo ng almost 2 hours papuntang Vigan. So tara, so 99 kilometers. Yung North Loop pala na gagawin namin is for the first day is meron kaming 8 destination na pupuntahan. So una na nga doon yung Ilocos Sur Welcome Arc, and then pangalawa yung Vigan. Tapos mamaya sasabihin ko sa inyo kung saan pa kayo pupunta. 3 days lang tong gagawin namin, pero pwede nyo siyang gawin ng 3, 4 days or 5 days. Depende sa inyo kasi kung meron kayong mga side trip pa na gagawin bukod dun sa usual route na gagawin nyo for the North Loop, dapat mag-allot kayo ng additional days like 4 days or 5 days. Pero kung more on road trip lang ang gagawin natin, like yung kumbaga hindi tayo magtatagal sa isang place, 3 days is enough. Katulad ng gagawin namin, since hindi naman kami talaga tawag dito, magtatagal sa isang spot dahil nga medyo tight ang schedule natin, gagawin lang namin to ng 3 days. So Saturday, Sunday, and Monday. So yeah, kung binabalak nyo gawin to, depende kung anong itinerary nyo. So kung mahaba naman yung oras nyo at nakalib kayo, gawin nyo to ng 5 days para hindi nakakapagod. Tapos kung may mga side trip pa kayo, no? So yeah. So nawawala yung mga kasama ko. <laughs> Wala na sila sa likod ko. Ayun. Nahuli sila. <laughs> So after ilang tries ng pagko-connect ng intercom, nagka-connect-connect din kami. Medyo natagalan kami sa pagko-connect. Pero right now, papunta na kami sa Madongan Dam. So i-skip na namin yung Vigan kasi wala naman kami makikita doon talaga, which is kakain lang kami ng empanada. So diretso na kami doon sa Madongan Dam para doon na rin kami magpapahinga at siguro di ko alam kung mag-early lunch or doon kakain, pero tingnan natin, no. Hindi na namin dadaanin yung Vigan. Let's go! May kuha na sa likod, may kuha pa sa harap. Cute ng kabayo. <laughs> Kawawa naman yung kabayo na yan, oh. Ayun, oh. Parang sarap magpahinga dito. <laughs> Yun, oh. Parang ano, white sand, oh. Hindi naman white na white, pero may pagka-brown. Pwede na. Uy, lawak ko. Lawak ng dagat na yan, ah. Parang sarap na magtampisaw, ah. Sharp curve.
So, medyo mainit na. <laughs> So, nag-overheat na yung cellphone namin dahil sobrang init talaga, ang tindi ng init. So, nandito na tayo sa to Santa. Santa yun. <laughs> Hindi ko alam kung anong part na to ng Ilocos. Surfer. Tapos dadaanan na namin tong bridge. Kiwanis Club of Ilocos Sur, Knights of Columbus. Wow! Ang dami palang bridge dito. Ayos to ah. Pwede kaya ang ano dito?
So yun. So tapos namin mag-lunch dito sa nakita namin karinderya. Maliit na karinderya. Along MacArthur Highway lang nito, papuntang Madongan. Sinait. Nasa Sinait na kami. Isang oras na lang, malapit na kami dun sa Madongan. Madongan eh, no? Madongan Dam. So, pahinga lang saglit. Tapos, bakbak na. Isang oras. Isang oras na lang. Lapit na. Ito, muntik na to. Konti na lang, oh.
Kukunin na lang langit.
Lumagpas na naman ako kanina sa ano?
<laughs> Ilang beses. Lumagpas nga.
Sa kalsada.
Magiging kwento ka talaga.
<laughs> Nakatulog ka? <laughs> Init kasi talaga dito sa ano, Ilocos.
Ay, nako.
Grabe araw dito.
Nakakantok yung init.
So, kung kanina sobrang lamig nung biyahe namin ng madaling araw. Ngayon, sobrang init naman. Grabe, oh.
13 hours na tayo ng motor.
Ayan, so, bakbaka na tayo ulit. G, G, G. Yung kalsadaan dito parang Marilaque. <laughs> Ang daming kurbada. Ang saya. Oh.
<laughs> Kahit medyo mainit yung panahon, pero oo, yung daan naman okay. Goods na din. Nakakatawa na, nakakalibang na din. Mas okay pa yung ganitong daan, yung medyo maraming kurbada kaysa sa isang straight. Kasi pag sobrang straight nung daan, nakakaantok. Kasi parang sobrang haba niya. Unlike kapag ganito, kailangan mo mag-focus. So, mas na-enjoy ko. Kaya, yeah. We are 52 minutes away from dun sa ano natin, sa Mangodam, Madongan Dam. Look at the view. Ganda. Ganda ng kabundukan ng Ilocos. Dulas na ito. Liliit ba to? Rough road. Grabe. Ano ba yan? Saan ba kami papunta? <laughs> Part of the adventure. Welcome to Barangay Santiago, Marcos, Ilocos Norte. Baluarte pala ni Marcos. Grabe! Ano? So, nandito na tayo sa Madongan Dam. Na eto pala siya, medyo maliit lang siya pero may mga cottages. Grabe yung dinaanan namin dun. Parang Coto Mines, ang daming bato. Pero mas malala pa rin yung Coto Mines kasi sa Coto Mines malalaki yung bato. Ito medyo ano pa, maliliit, kayang-kaya. Pero grabe. Ang parang sarap maligo oh, dito.
So, lumang dam siguro siya. Kasi ngayon parang ano na yun, oh, parang wala nang masyadong tubig or wala nang tubig. And then ito, para siyang may waterfalls or breakwater na parang ilog style or hindi ko alam kung anong tawag, pero yeah, worth it naman yung pagod, yung adventure na dinanas namin dito. Pero grabe. Let's see no, kung ano pa yung magagawa natin dito para makarami pa tayo ng pupuntahan. Pero yeah, so far so good. So bababa kami dun sa pinaka pwestuhan ng mga cottage. Pero bago kayo makababa dun, merong environmental fee muna na 10 pesos. 500 pesos yung cottage.
Ito yung masarap sa pakiramdam pagkatapos ng mahabang biyahe. Yung pagod sa biyahe biglang nawawala kapag nakikita mo na yung magandang tanawin. Parang reward ng kalikasan sa paglalakbay mo. Parang yakap ng kalikasan na nagsasabing worth it ito. Yung hangin na malamig, presko, tapos tahimik ang paligid. Para kang nagpunta sa ibang mundo. Malayo sa stress at gulo ng syudad. Mapapahinga ka, hindi lang sa katawan, kundi pati sa isip at damdamin. Tapos kung may kape o mainit na sabaw habang nakatanaw sa view, grabe. Ibang level ng peace. Parang andun lahat ng sagot sa mga tanong sa buhay.
<laughs> Ganda ng sceneries natin dito. Wow!
So doon kami nanggaling kanina sa may part na doon sa may Mangodan Dam? Oo, yun. <laughs> So sana maabutan namin yung Bangui Windmill na may araw pa. Kasi we are 1 hour and 20 minutes, 29 minutes out para bago namin marating yung Bangui Windmill. So hopefully maabutan pa namin siya na may araw para makapag-drone tayo at makita natin yung windmill ng Bangui.